Anong masasabi mo sa Danjoy? Ay, namimiss ko na po ang Danjoy kaso si Dan po, di ko pa po alam yung kanyang ano, no? Kumustahin po. Mamaya po tatanungin ko si Dan kung kumusta na siya. Lahat naman ng vlog pinapanood, nag-umpisa ako. Ay, kay Lola Damian. Ay, thank you so much, thank you so much po. Grabe. Kaya nga po may K-Boys on Mission tayo, di ba? Yan. Kaya po may K-Boys on Mission tayo. At laking tulong ng K-Boys on Mission natin. Napupuntahan ng mga kasama natin yung mga dati na di pa natin napupuntahan. Tama ka dyan, bro Rab. Kaya believe ako sa'yo. Ikaw ang kakaibang vlogger ng Pinas. Kaya ang mga basher dyan, one kaliwa pa. <laughs> Collab ni Kuya sila. <laughs> Thank you, uh, Blockbuster Movie. Salamat po. So, mag-isang oras na rin ako, guys. Salamat po sa nagpakulay. Grabe, Tita Leia Kalika. Thank you so much po. Ayan, Josie A. Tita Jenny. Grabe, maraming maraming salamat po. Yan, magkakaroon po pala kami ng uh, tawag dyan, meet and greet sa Baguio. Ayan, sa mga nasa part ng Baguio City, baka magkaroon kami ng meet and greet dyan, no? So, sa, ano yun, Burnham Park ba yun? Kita-kits po tayo dyan. Makikita niyo po ang E D C, ang Jomcar, ang Danjoy, at maybe pati ang Ed Pau, guys. At ang Marward. Grabe ang mga love team, no? Sed Rose, yes, Sed Rose. At syempre, yan. Sa may mga gustong uh, mag-sponsor din po para sa mga Kalingap Angels ng allowance nila, 'di ba? Mga syempre pocket money. Yan. Maraming salamat po. Para sa kanila po 'yan. Para naman may pampasalubong sila. Kasi kung wala, uh, syempre mabibigyan ko sila, pero hindi naman ganun kalaki kasi um, uh, tawag diyan, mga bibigyan natin sila ng sapat lang, pangpasalubong, ganyan. So, mas maganda talaga na kung may magbigay, lalo na sa mga supporters niyan, E D C, yan, kay B N C, kung gusto niyo bigyan ng allowance, okay po yan.
No? At yan, sina, ang kasama kasi sina Marian. Yung dun sa wala, kahit ako na lang. Kagaya dati, di ba? Kung mapapansin mo, kung maalala nyo, si Viancy, grabe. Siya yung pinakawalang baon, walang allowance. Ako yung nag-shoulder ng kanyang, ah, pamasahe. Ano? Sa mga ano dyan, no? Sa mga hindi pumapansin kay Viancy dati, ngayon. <laughs> Tingnan nyo na siya ngayon, guys. Dati po naawa ako kay Viancy and kay Eden. Talagang sabi ko, sige, ako nang bahala. Sumama kayo para kompleto kayo. Binigyan ko yan ng, uh, tigpa five thousand, mga kalingap. Tigpa five thousand pocket money po mula sa ating YouTube channel para lang may pangbili sila ng sarili nila, pasalubong. Diba? Mm. Ngayon alam ko, babawi ang supporters ni Viancy. Actually, bumawi na dahil may sumagot na ng, ah, hotel and supporters po ng Viancy yun, no? So, salamat po. So, kung may sumagot ng hotel, yung mga supporters ng Danjoy or ng, uh, Jomcar, pwede naman pong kahit pagkain para wala po tayong ano, no, away-away. Magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo. Halimbawa, na sinagot ng, uh, E D C supporters yung hotel, uh, pwede naman nating ibigay naman sa Jomcar, Danjoy yung kung halimbawa may magpapakain, dinner, o di ba? Para wala po tayong bangayan na, oy, ganito kami. <laughs> One Kalingap, one family po tayo. Kaya, yun po. Kuya Bob, sasama ka ba, Kuya Bob? Kalingap Rab, iba kayo sa lahat ng charity vlogger mula sa nakapalibot sa iyo at sa ibang tao. Lahat umaangat ang buhay, kakaiba. Ay, grabe. Thank you po, Water Lily Chua. Grabe, sobrang natouch ako sa message na yan. Sobra, grabe. Kasi, yun nga, thank you po. Thank you sa nakaka-appreciate, no? Naalala ko dyan yung si Kuya Pure Help, no? Nung napabahay, nung nagkaroon siya ng sariling bahay. <laughs> Talagang, grabe, umiyak siya. Bihira ko makita umiyak si Kuya Pure Help. Grabe yung pasasalamat niya sa, sa amin, kay Papa, sa akin. Kasi yun nga, nagkaroon siya ng ganong bahay, di ba? Na dati naman ay pinapangarap niya lang. Yan, si Kuya Bobby, may farm. Kuya Bob, may farm na si Kuya Bobby, may transient. Iba talaga si Kuya Bobby. Si Doctor Love naman, may Montero na. Nice.
Pauwi na natin to mga kalingap, no? Si Doctor Love, si Kuya Bobby, pauwi na natin. May transient na si Doctor si Kuya Bob, may transient. Si Doctor Love may sasakyan na. <laughs> Si Kuya Tats. Grabe si Kuya Tats. May koleksyon ng sapatos. Kuya Tats! No, Kuya Tats. Kaso parang di na nagsisimba si Kuya Tats, ah. Kuya Doctor Love, ano ba nung nangyari kay Kuya Tats? Ba't parang di na nagsisimba? Dati panay ang simbahan, dasal. Ngayon pinagpala, parang di na natin nakikita sa church, ah. <laughs> Patay ako nito. <laughs> Ayan. Hindi selfish ang Matubang family, ang Team Kalingap, mga nakapaligid sa kanila. Sobrang blessed. Ay, thank you po. Thank you po, Papa James Vlog. Ayan. Patay ako. <laughs> Ang ganda kaya ng transient ni, ano, ni Ninong Bob, no? May bilyaran, may farm. Grabe. <laughs> Dinner Danjoy. Oy, thank you guys. Mayroon ng pa-dinner ang Danjoy. Ayan. Uh, Kuya Val Bayani, Pag-asa. Ay, grabe. Thank you so much po. May sasagot din sa Jomcar Accommodation Food. Wow! Grabe naman. Red Zane, may sasakyan. <laughs> Ay, grabe. Si Kuya Jens. <laughs> Si Kuya Jens, tahimik lang. <laughs> Ay, nako.